Hello. <laughs> Andyan pala kayo. Ayan, hello! Welcome again dito sa aking vlog. And hello sa mga nag-comment. Sabi niya forty thousand pa lang daw. Nasa forty thousand na daw yung subscriber ko pero konti lang ang nanonood sa akin. <laughs> Ano masasabi ko? Okay lang naman sa akin yun, Lods. Kasi kahit konti lang yung nanonood sa akin, may earnings pa naman yun. Oh. So, ganun talaga eh. Kasi yung mga nag-subscribe sa akin na mga forty thousand subscriber yan, malamang ang gusto ng mga yan, Lego Challenge. Kasi, pag gumagawa ako ng content na Lego Challenge, doon ko nakikita na maraming nagso-subscribe sa akin sa Lego Challenge ko na video. So, ang gusto ng mga yan, Lego Challenge. Naghihintay lang sila ng Lego Challenge ko. So, pag nag-upload ako ng Lego Challenge na content, doon sila manunood, no? Kasi mga ginagawa ko kasi, ginagawa ko kasi ngayon na content, mga simpleng video lang. So, pag gumawa ako ng Lego Challenge, andun silang lahat manonood. I-check mo kasi mga video ko, Lods. I-check mo, tingnan mo yung mga may pa-Lego Challenge ako. Tingnan mo, andun yung mga viewers ko. Marami sila. So, yun lang po guys. Thank you.